Mga kaibigan, magandang gabi ho. Happy, happy, happy Sabbath day po sa lahat mga kaibigan. No? Happy Sabbath day sa lahat, no? Especially kay Kuya Jimmy, kay Honorable Judge sa Jimmy Bustillo Boco, mga kaibigan.
Ano na?
Natay giluto. Ala. Nara, sarap kaayo mga kaibigan.
Sige, luto. Ukay, guro.
Giukay di ay.
Jadi man ikaw nagluto. Bi, bi, bi.
Kisam din nagluto ani.
Ako.
Ikaw din nagluto. So mga kaibigan, gikan pa ta sa Tagum Station kasi big shout out para kay ano Sir Bilyare for ano ho natin sa compliance, no. Ikapila nga anniversary to sa Mako ganina nga simbahan be. So happy happy eighth anniversary Mako S D E Church mga kaibigan. Hapon namin nakauli. Uh, dulong na gyud magabi. Uh, supposedly matulog na unta ta pag-abot, kape-kape, haray-haray, eh, gikan ta sa biyahe. Yan. And then one of our kasama doon as a radio operator before.
Kaon ka ni bahaw?
Hmm. Kuan kuan?
Hmm.
Si Sir Villares natin ay tumawag for their, uh, sa mga compliance natin. Kaya pinuntahan natin, ginawa ho natin just to continue support to our mentor, no? Of my mentor mga kaibigan. Tagum City Police Station, no? Big shout out. You are my proud mentor also mga kaibigan. Nga unta mga on. Sarap nito mga kaibigan. Gulay-gulay ta, gulay. Kasi kanina, karni. Wala kay ko nagkaon dito ganina kay daghang tao. Wala namang nagkaon dito kay kamute.
Kay maulaw ka.
Maulaw ko. Kamute lang.
Hindi ko ikaw to ba kay mungkin ko.
Hmm. Mama yan eh. Hatag di ko dong. Ali ma, kumusta ang Canada ma? Nana ko kay kuya ma. Kumusta labibang da ma Canada? Kalaaga ko da pohon. Mga unta, maay ka mong kanon. Di man ka pwede ani. Nasnalin no.
Ano tayo?
Mga alaga dili ah.
Nya kaluy-an man ta. Taga iba. Na may niabot nga grasyag panalangin. No, big shout out sa tanan. Kaon ta ani. Wa ka nagkuha sauce na eh. Ano ba?
Tuyo lang suka.
Mm. Chicken guys. Dong, ngaon dong. Kumusta naman itong nadakpan dong? Ang buhi pa man na. Binuang ng trabaho ah. Big shout out kay ka Mama Lilia Buco, which is the mother of Honorable Judge Bustillo Buco, no? Ya, mga ta. Ma, mga on. Tanan, mga ta. Gutom ko. Gikan pa ko istasyon kay ato ang amigo, ako ang senior na as eh, kuan, biyaan man nato. Continue support yapon ta. Yaw, Aljon, no? Banate ah, kulubaan dudong eh. Musta dyan dyan na dong? Nana ko kang kuya dong. Mga unta ninyo tanan mga kaibigan. Isang magandang gabi ho. Happy, happy, happy Sabbath day. Especially sa lahat ng mga O F W sa buong mundo ho, mga kaibigan, no? Yeah, we have uh, a lot of silent viewer here. At Sara ni siya, mm, kuan gani? Ano kapayas? Mm. At Sara, oh. Binukid lagi ni. Pakbit, pakbit ni talo.
Mm.
Kuan na ni, no? Gawang.
Pinakbet. Gulay. Manok
Karon ako naka-rice ba? Karon naka-rice, pero daghan po. Nday, good evening. Ngaon.
Palpal. Ah, manang. Ala oh.
Ang dami.
Dako ang kaon. Bago pa mi naabot, gikan mi Mako.
Gulay mo sa daan mi og lechon manok. Mm, atsara.
Kasi it founding anniversary ng Mako. Si Kuya ang speaker. Kuan, sa ni siya? Kalbasa.
Ano lechon din?
Lagot kayo paminawon mga kaibigan. Kabalo mo nga no. As a law enforcement, as a ano tayo, uh, pro-humanity uh, concern, no? Masama hong pakiramdam natin mga kaibigan, especially we are in the law enforcement service. Na totoo po yung puso ho natin para po sa taong bayan, ganin, ganyan lang po ang gagawin ng mga ano, ano ha, mga mga walang hiya, mga patok sa buho na tao.
Dako na taghalin mi baligya ta mi.
Kaya ko nga pag-usapan yun kasi yung nadakip kanina, no, sa Samal,
Ay, magtuyo anak bibi.
no, malagot ta.
Ano ta? May kung baligya mi dako kong halin.
It's so brutal. Tanggit.
Taong mo pila na kay suot mo. Tigas dugan.
Masakit sa damdamin. Sila Giselle, nang ato, kuano, laing nasod, no?
Mm.
Mayan eh, nagadto na Inday Giselle og kuan. Ato sa lugar.
Mm. Kung kung yo.
Turinsa. <laughs> Ato sila Giselle og Turinsa. Uban, Duding.
Mm.
Ha?
Mm. Ano ang tuloy sabi?
Ang Turinsa, sa old history ng ano, sanlibutan, existing na siya. Pero, as to the ikapila na biya nga ko ano, naa day siya gyapon. Kaya may nangasaag. So balibaga ang kalibutan mga kaibigan, accordingly ha, sa nababasa ho natin, there is a la, linog oh.
Hmm?
Linog. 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 Kalawgaw.
Ikuan lang, ikuan lang ang pagkaon. Naglinog ba? Abrehe kon. Abrehe ba? Abrehe.
Hmm, kuan ko eh.
<laughs> Nagkaon ta rin. Hinay raman. Uy, kusog oh.
Ay, Lord.
Naglinog mga kaibigan.
Ayaw ko ang dira eh. Ay! Wala mo ha?
Kuan na. Hmm. China din. Naglinog oy. Naputol akong kaon. Kalawgawa oy. Napa. I think naas ni sa mga five. Putol atong kaon. Ah, China. Nag-China dahil sila. Eh, kaon ta. Kaon ta eh. Galit na ho ang Panginoon mga kaibigan. Alam ho natin yan.
Diyan sa dan be.
Ready lang. Iana lang na. Ayaw lang iano. Lock. So, yan ho mga kaibigan. Medyo naano ho tayo kasi gumalaw yung kinainan natin dito. No? Naglinog. <laughs> Alam nyo kasi mga kaibigan, sino ba talaga yung nagpapaputok ng bundok? Di ba? Nagbalibaga ba, nagpaputok ng mga bulkan? Walang iba ang Diyos. Sino ba talagang uh, nagpapausok ng mga mga bulkan na yan? Walang iba ang Diyos. Kahit basahin nyo Biblia, Diyos po. No? Pati ang paglindol, pag-ulan, pag-uga sa ano, no?
Linog din ako, yawan ko.
Gawas ko kay kuyawan, may isagod. Yes, ma'am, kaon balik ko eh.
Diya kusog da me.
Wa man nag-alert god.
Naglinog me. Kusog dira. Ang gawas me naundang ikaon.
Linog. Naputol turinsa.
Dapat mo na tubig sa kwarto mo nga.
Mm.
Clear para makita ang kuan. Ang tubig yung ihalo niyo.
Tubig.
Ang gayon. Ano pa? Ano ba nakayo?
Wala na. Mm. Putol na itong topic. Turinsa, turinsa. Kabasa di ka ito?
Kalibutan, upat kay dimension.
Daghan kay kag idea. Di ko mag-research research.
Hmm?
Daghan kay kag idea, di ko mag-research research. Mahimo kong kataw-anan. Di ko kabalo unsa imong gibalan.
Kaon tagtiwas. Maluoy po ng Ginoo ay nagkaon man ta.
Ay,
Hmm, gibilin niyo yung sipi.
ay, ang kalag man mo.
Hmm? Laganggang ka.
Hmm.
Hmm? Init kanon. Gada ko. Basta lamin gulay ang sudan. Mag-ano kita, magkinamot.
Oh, pakanon na mo ron.
Manangin mo ang tanak kung saan ang Turinsa day. Ang Turinsa is uh, ano na siya? Part nasod gyapon na gud sila. Daghan mag mga mga missing na nga nasod pero nangawala na na sila ba kay siyempre di na gud nato makita, di ba? Pero existing din na sila, naa gyapon. Giwala sa Ginoo ba? Pero naa na gyapon.
Ano sa kasabot og English be?
Hmm? Kasabot man. Kasabot man na sila in English. Naa na gani sila sa kuano ang kanang Turinsa naa na sa mga lahi nga dimension sa kalibutan. Ah.
Nawala man daw to be.
Nawala gani. Lahi man na sila nga klase nga tawo, ambot sana sila.
Masaya na mulusot. Wala na.
Hmm. Mura sila mga invisible nga tao ba?
Kung sa kuan pa.
Mga ano
Kung sa paniniwala pa sa mga kuan.
mga engkanto.
Mm.
Hmm, mga inana. Wala engkanto. Kusog yun linog.
Wala na be.
Nga man.
Huwag ka naglinog niya.
Nangulgo.
Hmm?
Ako nangulgo. Saling na ko tanan.
Wala ka kabantay dahil. Ang gawas maming manang mo. Hmm. Wala, naglinog dahil. Linog ay. May tiwas taon.
Dagan-dagan. Dagan-dagan ko siguro niya paghimot.
Hmm?
Paano na kita mo ron?
Simba to la Papa George nila, no?
Gwapo yung nanganta ganyan na, no?
Hmm.
Ah, Tagalog ko dito kay pangalan.
Ako kung natingog ba, no?
Hmm.
Hindi tayo talent, anong kanta ba? Kuya, ako tingog kuya ba?
Mm-hmm. Tulo di akong luha ganina.
Ano?
Ngayon siya nang eskwela sila tulo.
Tinuod man po yung istorya.
Ano, tulo di akong luha nito.
Hmm.
Hindi.
Ito tinuod. Mm, mm, maulaw ng kang istorya mo na kung ingon yan, no?
Inspiring man siya.
No.
Uban pa eskwelahan, di pa magtarong. Nakanoon pa, oh. Lagamay, kasi pa kaon, no?
Kamay lang. Kaon ka na.
Ikaw magganon?
No.
Hmm?
No.
Burot na lang, eh. Ako kami at puso. Ito. Gana sila gano'n. Oo.
Sa mga tarong nga po. Ha? Tarong.
Ay, buhay.
Hmm, puro na.
Niya mong balay mga kaibigan ba? Mo pa'y pagtukod, gilinog. No, luya kayo no.
Tukod siya linog. Pila ni gilinog mo pay pagpay linog.
Mo pa'y pagpile sa lublak, mo pa'y pagbuhos. Kulbag kamot sa Roldan ba?
Nagpatong ko sila Ginoo, naglinog Ginoo.
Mm. Nag-China daw sila si Kuan, Giselle. Mm, si Mama. Yahaya mo, taay.
Unsa na oras eh? Uli na sila kuya.
Hmm?
Nana to kuya ang lugar din.
Ano man, aham dito sila.
Linog eh. Ang grocery mo daw siya. Muli mo.
Tahan mo si Giselle. Dai, Giselle. Bana ko sunod, be. Pagtutan ni Mama sa Canada.
Hindi mo balik bi?
Ha?
Hindi mo balik.
Hmm.
Sige, yaga dira bi mo man kag buang.
Hmm. <laughs>
Mugo na mo. Mo kung nag ano ah.
Akong judge. Ang gaan ako ni check judge kay kakuyam ni gikan. Ra. Belgian. Three months old. Yon. Lalaki na. Oh. Gusto na siya kumain. Hmm. Matatapos na yung kumain ng feeds. Judge. Sit. Gara ba? Kuya. Sit. Gara. Sit, sit. Get inside. Get inside. Get inside. Get inside. Shh. No. Get inside. Shh. Inside, inside. Inside. Ah, pasok na siya. Pasok siya. Inside. Inside. No, no. Get inside. Come here. Good boy. Nope, nope. Sit. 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 Good boy. Yon.
Belgian to mga kaibigan. three months old. Mm, Belgian ho namin. Bigay ni Kuya to. Liliit-liit pa nito mga kaibigan. Mga almost ano pa. Nasa mga uh, five days. Kinuha namin to. Judge! Judge! Psst! Come here, come here, come here. Sit! Sit! Psst! Mina oh. Psst! Judge! Psst! Butangay daan ko na siya.
Tama na daan nga.
Tuloy siya mukaon. Naglinog. Napay mga mga ginagmay.
Ngadto sa uban mo sa
Judge, sit, sit. Down, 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 down. Good boy, good boy. Good boy, good boy. Good boy. Bite, bite. Yun.
Gamay ra kay ugma na lang yung pagkaunan. Ugmaon na gud mo.
Ay, ay, hatag, hatag. Tuman, ha. Ano na yung sudan? Si maraming sudan na ni. Pakbit yapon. Palita ba? Isa ka putos, ano, twenty-five. Mahal kay diri niya. Samantalang sa Bukidnon na ni, ginapaano rin taon. Kamo diha, ayaw dyan na inyo usik-usiki. Diri, mahal jud kayo ang gulay.
Sit sabi. Mo kaliktam mo na. Sige, sit.
Judge, sit. Pag good boy sabi. Pag good boy sabi, kay para din.
Good boy sa, good boy. Good boy. Good boy.
Pabay.
Sit sa, bite sa imong mata. Paakon ko anak. Sit lang ha. Sit. Kay maminaw ron, good boy sa. Uh, good boy ka isa. Sit sa. Hmm, tama na na. Magkaon na ako.
<laughs> Dako kay kaon ba? Ulay. Ah, naglinog. Unta na tiwas halos kaon. So once again, happy, happy, happy Sabbath day.